Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So atin munang alamin ang wastong paggamit ng mga fertilizer para po sa ating mga talong at saka sa ating ampalaya. So ngayon mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo ang wasto paggamit po ng mga fertilizer sa ating mga tanim para maging ganito. Okay, so ngayon share ko lang mga ka-farmers, no? Tingnan nyo ang ating 31 days old na talong. Ganyan na siya kalaki, kalapad ang mga dahon, karami ang mga sanga. So parang hindi ka maniwala sa ating 31 days old mga ka-farmers. Ayan. Okay, so ngayon mga ka-farmers, hindi na natin patatagalin pa. Share ko lang po sa inyo. Ito po ang ating talong na basal. Okay, so yung ginagamit natin pang basal din ng mga ka-farmers ay yung Unique 16. Naghalo tayo isang sako, tapos isang mega multiplant vitamin, isang Wukusing granule at saka Dupos. So lahat ng mga fertilizer mga ka-farmers na ating ginagamit ay nilalahok po natin. Then sa dami na 10 hanggang 20 grams, yun po ang nilagay natin sa bawat puno, no? Okay. Then pagkatapos mga ka-farmers, 3 days after transplant, share ko lang po sa inyo, nagdilig po tayo ng fertilizer. Sa isang drum o 200 liters of water, naglagay lang po tayo ng 3 kilo. Then tapos, ang 3 kilo, yun po ang ating hinahalo sa 200 liters. Then dinidilig sa ating bagong tanim na talong na 3 days after transplant. Isang ligo o 1 sardines po sa bawat puno. Okay, sana malinaw, no, ang pagkakaintindi nyo mga ka-farmers sa wastong paggamit ng fertilizer sa ating talong. Then mga ka-farmers, every week tayo nagpadilig ng fertilizer sa ating talong. So every week nag-add po tayo ng ito. Sana maintindihan nyo. Kung mataba ang lupa nyo o sa madaling salita, may ibubuga pa kasi virgin siya mga ka-farmers, bagong open pa lang. So pwede mag-add ka every week kalahating kilo. Pero pag ang lupa mo medyo mahina na, 1 kilo. Ito mga ka-farmers, kung 3 kilo, 3.5 kung mataba ang lupa. Pero pag medyo mahina na, 4 kilos mga ka-farmers. Tapos, yung 4 kilos mo na fertilizer mga ka-farmers, kung mahina na ang lupa mo, share ko lang po sa inyo. Ito malaking bagay po, no? Sana magkaintindihan tayo dito. Mag-add tayo ng soil neutralizer para yung nutrient na na-hold o hindi napakinabangan ng mga tanim ay sa tulong po ng ating soil neutralizer ay mapakinabangan po sila. Ano pong mga ka-farmers ang mga soil neutralizer na pwede nating ihalo para pangpalambot sa lupa? Kasi pag ang lupa natin ay palaging inuulan, tapos init, ulan, init, ay madali lang tumigas. Mag-add tayo ng mga APSA 80 para lumambot ang ating lupa mga ka-farmers at hindi tumigas. Naintindihan nyo? So yan po no, every week mag-add tayo ng kalahating kilo kung mataba pa ang ating lupa. Pero pag medyo mahina na ang ating lupa, 1 kilo tapos soil neutralizer. Okay, pwede i-add natin mga ka-farmers sa first dilig natin ang Bio Agronica Plus, Wukosim Gran, ano po, Hosako, Consort, may Raisa and Smart, yun, pwede din mga ka-farmers sa first dilig natin. Maganda din po sila. Okay, so pagkatapos mga ka-farmers, 3 days na after transplant, nagdilig ka ng fertilizer, ulitin mo 10 days. Kung 3.5 ka kasi mataba pang lupa, so yun po ang ididilig mo sa pangalawa. Pero pag medyo ano po mga kalawers, 10 days, kung medyo mahina, 4 kilos po sa 10 days. Then pagka 17, ang pangatlo, share ko lang po sa inyo mga ka-farmers, mas maganda mag-add na po kayo ng mga 1846 mga ka-farmers. Bakit sinuggest ko sa inyo ang 1846? Kasi 46% po ang kanyang phosphorus. Alam nyo ba mga ka-farmers kung ano ang phosphorus? Para po siya sa bulaklak at bunga ng ating talong. So naintindihan nyo? Then tapos ang potassium, para po siya sa pangpatibay ng mga ugat, pangpadami ng ugat. Tapos sa tulong ni boron, potassium at saka ni calcium na meron sa mga fertilizer na ating gamitin, madali lang pong lumaki at lumago ang ating mga pananim kagaya sa nakikita nyo sa ating harapan. Okay, so kung walang 1846 mga ka-farmers na fertilizer na pwede nating i-add sa pangatlong apply natin, Yara Grower. Yara Grower mga ka-farmers. So yun po no, sana magkaintindihan tayo. Every week tayo magdilig ng fertilizer. Tapos kung mataba, kalahating kilo ang ating i-add every week kasi habang papalaki ang ating mga tanim ay papalaki din ang kanyang makonsume na fertilizer. Okay, kasi pag halimbawa ay nagdilig ka sa 3 days after transplant ng 3 kilo, pag namunga ganun pa rin 3 kilo. So hindi yan pwede mga ka-farmers kasi malapad na ang kanyang dahon, marami ng sanga, may mga bulaklak pa, at higit sa lahat meron ng mga maliit na bunga at saka yung mga bunga na ready i-harvest. Kaya nga habang lumalaki ang ating puno, lumalaki, maraming sanga, maraming bulak. So dagdagan natin palagi ang ating mga fertilizer na ating ididilig. Okay, so kahit aabot pa ng mga 12 kilos isang drum mga ka-farmers, pwede din.
Then, tapos pag malaki na ang puno, tapos nasa 12 kilos ka, pwede ka na magdilig ng kalahating litro sa bawat puno po ng ating mga talong. So malaking bagay po yun mga ka-farmers ang ating may share at may bahagi sa inyo. So abangan nyo lang ang susunod kong tips. Ituturo ko po sa inyo ang ating foliar. No? So ngayon, fertilizer muna tayo. Okay, so pag 30 days up na ang ating mga tanim. Okay, kung wala ka ng mga halong Unique 16, Mega Multiplant Vitamin, Dupos at saka Wukusim Granule, pwede ka na mag-Winner, Nitribor at saka Mega Multiplant Vitamin uli sa 30 days kapin na talong mo. Para dumami pa lalo ang mga bunga po, no, ng inyong tanim. So yun po mga ka-farmers, hanggang sa katapusan. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers na mahilig sa ganitong usapin about farming, pakishare na lang po ng ating video. Sana po may natutunan po kayo. Kita-kita po tayo uli sa ating susunod na video. So yung pag-usapan natin ang insecticide, fungicide at saka foliar. So foliar muna tayo sa susunod mga ka-farmers. So abangan nyo lang ang ating upload. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Thank you.